Huwag niyong mamaliitin two hundred pesos. Sa katunayan, yan ang pinag-awayan ng mag-asawang maghaharap ngayon.
two hundred, ate.
Dalawang daang piso.
Ala.
Napikon at naglayas ang misis na si Ging sa sobrang paniningil ng kanyang asawa na si Mon. two hundred pesos. At ngayon, nagsisisi na raw si Mister. Pero totoo nga kaya na talagang two hundred pesos lang ang pinag-awayan ng mag-asawang ito? Gusto na niyang umuwi si Missus Eh, ano ba talaga? I love you o I hate you?
Kaya nakikita ko talagang problema nila, yung financially at saka yung pagkukulang ng pag-aalaga ni Gingging sa mga anak niya.
Pag nadaan ako, si Ate Ging nakaupo lang, nagsiselfon. Samantalang pong si Paring Mon, ay balik-balik po, punta sa tindahan, tas alaga sa mga bata.
Sina Mon at Jing ay eighteen years nang mag-asawa at may limang anak na. Pero ngayon, reklamo ni Mon kay Jing, isa kang pabayang ina at walang pakialam sa pamilya.
Kung hindi po niya pinalayas yung asawa niya at hindi niya binibilang bawat sentimo at meron siyang respeto sa asawa niya, hindi dapat masira ang pag, pagsasama nila, dapat maayos pa.
Sa harapan ng mag-asawa, maayos pa kaya ang problema o I love you goodbye na?
Mon at Ging, harapan na! Palagay ko kung nagmahalan naman minsan, eh pwede din namang magkabalikan. Kasi kung minsan na kayong nagmahalan, eh bakit naman dalawang daan lang, yun pa ang inyong magiging mitya, hindi ba? Okay, so sino nagrereklamo? Ikaw yung nagrereklamo. Anong reklamo mo?
Ang irereklamo ko po, kaya po ako lumapit po dito na sana masuyo ko na siya at umuwi para naman po sa mga anak namin po.
Ilan ang anak nyo?
Lima po.
Lima.
Opo.
Okay. Tapos, ano ba ang pinag... Teka muna, so dalawang daang piso nga lang ba talaga ang pinag-awayan nyo?
O, yun po talaga ang dahilan po ng ano namin, kaya po siya na umalis. Kasi po nung umuwi pa po ng Friday po, nasa sumahod po siya, Hindi ko po, hindi ko naman po sinisingil. Nag-aantay po akong kusa siya. Hinayaan ko po hanggang po nag-pay out po siya ng four piece. Monday po, hindi po siya pumasok ng trabaho. Tapos ngayon po, nung darating na yung ano, Monday po, walang pasok. Ma- pagka Martes po, sabi ko sa kanya na wala akong pambili ng paninda ko dahil nagbukas po ako ng, pan- ng tindahan para po ano. Ngayon, sinabihan ko po siya. Ngayon, nung ano po, nung natulog po siya at may dumating po sa bahay na may ipapaabot na pera po sa gwardiya po sa tower na nagrerenta po sa amin, wala akong pamalit kasi five hundred lang po yung kukunin ko po doon. Ngayon, ginising ko po siya para manghiram po ng ano, five hundred para iabot. Ngayon po, nagbigay naman po.
Oh.
Tapos, ang sabi ko po sa kanya, ito na ba yung ibabawas ko dun sa palista mo sa tindahan? Sabi ko.
Ang haba ng kwento ng dalawang daang piso, no?
Tapos po, yun po.
Oo. Ang haba.
Ngayon po, nung nagising po siya, sinabihan niya po ako na, bigyan mo ko ng isang daan kasi may panggagamitan ako.
Oo.
Tapos yung dalawang daan, may utang po siya kasi sa,
Iba naman yung mga kwento mo.
Oo.
sa isda po.
Hmm.
Yun po, ngayon na, hanggang sa dal- naging dalawang daan na lang po yung ano. Eh, sabi ko sa kanya, ano po ibibili ko ng paninda ko niyan na ano? Ah, sinagot niya po ako na, bahala kang maghanap ng pambili mo ng burger na paninda mo.
Ayun.
Yun po.
O, teka muna.